Ang kwentong ito ay tungkol kay Lara at ang bulaklak ng liwanag. Si Lara ay batang mahilig sa halaman. Isang gabi, nakita niyang may isang bulaklak na kumikislap sa gitna ng kanilang hardin. Nang hawakan niya ito, biglang lumiwanag ang paligid at narinig niya ang tinig. "Kaya kong magbigay liwanag sa kadiliman. Gamitin mo ako ng tama," ang sabi ng bulaklak. Ginamit ni Lara ang bulaklak para magbigay ilaw sa mga bahay na walang kuryente sa kanilang baryo. Ang liwanag nito ay mainit at nakakagaan ng pakiramdam. Isang araw, naisip niyang gamitin ang bulaklak para gawing maliwanag ang kanyang silid buong araw at gabi para sa sarili lamang. Unti-unting nanghina ang liwanag nito. Naalala niya ang babala at muli niyang ibinalik ang bulaklak sa gitna ng hardin para magbigay liwanag sa lahat. Bumalik ang kislap nito, mas maliwanag pa kaysa sa dati. Mga bata, tandaan ninyo, ang liwanag ay mas maganda kapag ibinabahagi sa iba. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!